Kamusta mga kanegosyo? Ber months na naman. Ramdam mo na ba yung simoy ng hangin? Napansin mo ba na marami na naman yung mga Christmas lights na nagkikislapan, mga kantang pamasko na tinutugtog sa paligid at syempre, mga tao na abala sa pamimili ng regalo para sa darating na Kapaskuhan. Pero habang karamihan ay busy sa paggastos, may ilan na abala sa pag-iisip kung paano magkakaroon ng extra income. Kaya naman sa video na ito, alamin at pag-usapan natin ang mga patok na negosyo ngayong Ber months. Mula sa mga mababang puhunan hanggang sa mga negosyong pwede mong ituloy-tuloy kahit matapos na ang Kapaskuhan. Ako po si Royzen, welcome sa panibagong episode ng Negosyo. Kung hilig mo ang mga video na tulad nito, make sure to hit the like button. Mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Kanegosyo, ready ka na bang gawing cash machine ang Ber months mo? Tara, simulan na natin. Number one, online gift shop. Ngayong panahon na nagsimula na ang Ber months, para sa maraming Pinoy, simula na rin ito ng Christmas season. Kaya naman, halos karamihan ay gusto nang bumili ng mga pangregalo. Pero karamihan busy at walang oras para mamili or mag-shopping. Yung iba naman ayaw makipagsiksikan, kaya naman dito ka papasok. Pwede ka magbenta sa online ng mga ready-to-send gift katulad ng customized mugs, t-shirts, tumblers, keychain at iba pa. Or pwede ka rin gumawa ng mga gift baskets. Kung gusto mo naman ng level up, pwede mong i-offer ang mga surprise delivery service. Ikaw mismo ang magdi-deliver ng mga flowers or balloons. Parang online pabebe delivery service. Pwede ka mag-start sa puhunan na five thousand hanggang twenty thousand pesos. Kung gusto mong mabilis kang mapansin, gamitin mo ang mga platform kagaya ng Shopee, TikTok Shop at Facebook Marketplace. Huwag mo rin kalimutang maglagay ng personalized thank you card or even small freebie dahil siguradong ma-appreciate yan ng mga customers mo. Number two, holiday food trays or handaan package. Alam mo bang ang Ber months ay synonym ng kainan para sa mga Pinoy? Kaya naman hindi mawawala ang food business sa listahan ng mga patok na negosyo ngayong Ber months. Kung marunong ka magluto, ito na ang pagkakataon mong kumita gamit ang talent mo sa kusina. Pwede kang mag-offer ng mga party trays. Mamili ka sa mga Pinoy bestsellers kagaya ng spaghetti, Big Mac, chicken wings at iba pa mga lutong ulam. Pwede rin ang lumpiang Shanghai or pwede kang mag-focus sa mga dessert platters.
Ang kagandahan nito, hindi mo kailangan ng napakalaking puhunan. Sa halagang five thousand hanggang fifteen thousand pesos, pwede ka na makapag-start. Tapos sa simula, mag-order base ka muna para naman hindi nasasayang ang mga niluluto mo. Isipin mo, isang tray ng Bake Mac, kung gagastusan mo ng three hundred pesos, pwede mo itong ibenta sa halagang five hundred hanggang seven hundred pesos, depende sa target market mo. Kung meron kang sampung orders sa isang weekend, meron kang kikitain na at least three thousand hanggang four thousand na agad. Number three, home-based bakery or dessert business. Ito na ang ating next on the list. Matamis ang kita kapag sweet ang produkto. Ngayong Ber months at sa paparating na Kapaskuhan, nako, perfect season to para sa mga dessert na pangregalo o panghandaan. Ang mga pwede mong simulan ay tulad ng leche flan, brownies, cookies in a jar, ube halaya, banana loaf, et cetera. Ang puhunan mo, pwede kang mag-start around three thousand hanggang ten thousand pesos. Pero pwede kang kumita ng times two or times three per order. Gamitin mo rin ang TikTok, Instagram or Facebook Reels para ipakita kung gaano kasarap tingnan ang mga desserts na ginagawa mo. Ang mga aesthetic dessert videos madalas mag-viral yan, kapatid. At pag nag-viral ka, naku po, sunod-sunod ang magiging orders mo. Number four, Christmas decor at parol business. Walang Pasko sa Pilipinas kung walang parol. At kung marunong kang gumawa ng mga D I Y decors, ito ang pinaka-perfect side hustle mo ngayong Pasko or holiday season. Kung hindi naman, okay lang yan dahil pwede ka pa rin bumili ng wholesale sa mga parol suppliers. Pwede kang gumawa or magbenta ng mga parol, Christmas lights, table centerpieces, wreaths at personalized ornaments. Sa puhunan na around two thousand to eight thousand pesos, pwede kang magbenta ng parol sa halagang five hundred to one thousand pesos bawat isa. Mas tipid nga kung gagamit ka ng mga recycled materials katulad ng karton, plastic bottles or straw. Imagine, eco-friendly na, very profitable business pa. Number five, holiday O O T D or online clothing boutique. Sa dami ng mga holidays and gatherings ngayon, kagaya ng Halloween, Christmas parties, reunions at mga office events, lahat gusto ng bagong O O T D. Kaya naman sobrang patok din ngayong season ang online clothing business. Pwede ka magbenta ng mga dress, polo shirt, pants, accessories, or kahit ukay-ukay bundle na nirebrand mo lang. You can start from five thousand to twenty thousand, depende sa dami ng stocks na gusto mong simulan.
Kung ayaw mong bumili agad ng inventory, pwede ka mag-drop shipping. Ibig sabihin, ikaw ang magpo-promote online pero supplier ang bahala sa shipping. Sa ganitong setup, mababa ang risk pero mataas ang reward. Kung nakarating ka sa part na ito, I'm sure seryoso kang nag-iisip kung paano magkakaroon ng extra income. Pero bago tayo magpatuloy, isang like naman dyan kapatid. Malaking tulong po ito sa tulad kong content creator. Mag-comment ka na rin kung saang lugar ka nanonood ngayon. Number six, events services or party organizer. Ngayong Ber months, naku po, halos araw-araw may party. Christmas party sa office, sa barangay, sa pamilya at kung saan-saan pa. Kaya kung may skills ka sa organizing ng events, pwede kang mag-offer ng mga services katulad ng party organizing, catering, photo booth, sound system, host or iba pa. Kung basic lang, pwede kang magsimula sa puhunan na ten thousand to thirty thousand pesos, lalo na kung may mga gamit ka na. Mag-partner ka rin sa mga local supplier katulad ng photographer, florist at mga catering business. Yung iba nga, nag-o-offer lang ng coordination service pero kumikita ng five thousand hanggang fifteen thousand per event. Number seven, photo and video printing and layout services. Isa pa sa mga mabenta tuwing Ber months at lalo na sa Pasko ay yung photo and souvenir printing. Kasi lahat gustong may remembrance para sa kanilang mga events, pang Christmas card, giveaway or tarpaulin para sa party. Pwede kang mag-offer ng mga personalized na photo mugs, mga magnets, keychains, photo books at iba pa. Pwede kang magsimula sa halagang eight thousand hanggang twenty-five thousand pesos kung may printer ka na. At ang kita mo, depende sa volume ng magiging order mo. Pwede ka rin mag-offer ng mga bundles. For example, two ninety-nine Christmas print package. Meron ka ng one mug, one photo keychain at one tarpaulin. Nako, siguradong mas attractive yung mga ganitong diskarte. Number eight, hot drinks and food stall. Kapag malamig ang panahon, natural na hanap ng mga Pinoy ang mainit na pagkain at inumin. Kaya nga kung gusto mo ng mga street style na negosyo, subukan mo tong hot food and drink business. Mga sikat ngayong panahon, yung bibingka, puto bumbong, lugaw, taho, coffee stall at iba pa. Pwede mo itong masimulan sa halagang two thousand hanggang ten thousand pesos. Pero araw-araw ang magiging benta mo, lalo na kung malapit ka sa simbahan, palengke, mga sakayan, offices or even mga school. At kapag simbang gabi na, nako, ito na yung peak season mo. Gumamit ng mga creative packaging. Halimbawa, Eco Cups na may Christmas design. Bukod sa aesthetic and Instagram worthy, level up na rin ang magiging value ng produkto mo.
Number nine, pamper Services. Ngayong Ber months mga kapatid at ngayong sasapit ang Kapaskuhan, lahat ay gusto magpaganda, magpagwapo at syempre mag-relax. Kaya naman maganda rin ang mga business ideas kagaya ng home service spa, nail, hair and makeup, and massage. Kung marunong ka maggupit, mag-manicure, mag-makeup, pwede mong simulan ang mga home service pamper business na ito. Sa puhunan na tatlong libo hanggang walong libo, nako, may side hustle business ka na. Pero bawat service, pwede kang kumita ng halagang three hundred hanggang one thousand pesos. Sumali ka rin sa mga Facebook group sa barangay or sa lugar nyo. Mag-post ka ng mga promo katulad ng Holiday Glam Promo, four hundred ninety-nine Home Service Makeover. Diba? Sulit na sulit. Pero syempre, siguraduhin mong kikita ka sa bawat booking mo. Number ten, online raffle or fundraising store. Last but not the least sa ating listahan na siguradong usong-uso kapag ganitong season. Ngayon na papalapit na ang Pasko, maraming gustong sumali sa mga raffles para manalo ng mga gadgets, appliances, or even groceries. Pwede rin ang mga Noche Buena packages. Kung marunong ka sa social media marketing, pwede kang gumawa ng Facebook page or G C ng raffle business mo. Pwede mo itong simulan sa halagang five thousand hanggang ten thousand pesos at pwede ka magpa-entry from fifty to one hundred pesos. Kapag na-sold out ang slots, siguradong may profit ka na. Pero sa ganitong business, make sure na maging transparent at patas sa raffle draw. Mag-live ka ng raffle para syempre makuha ang tiwala ng mga sasali sa'yo. Alam mo kapatid, ang Ber months ay simula ng Paskong Pinoy. Ito ay panahon ng pagbibigayan. Pero sa mga madiskarte, panahon din niya ng pag-angat at pag-asenso. Habang ang iba busy gumastos, ikaw dapat busy kang kumita. Hindi mo kailangan maging mayaman para magsimula. Minsan, ang kailangan mo lang ay idea at diskarte. Kaya ngayong Ber months, tanungin mo ang sarili mo. Gusto ko bang matapos ang taon na puro gastos or gusto kong simulan ang bagong taon na may ipon? Kung gusto mong umasenso, make sure to start small but start low. Dahil ang Pasko ay darating at lilipas, pero ang negosyong sisimulan mo ngayon, pwede magpatuloy ng buong taon. Kaya tara na, simulan natin ang negosyo ngayong Ber months kapatid. Kung sa tingin mo, nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button. Mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload.